E-jeep kami! Woohoo! <laughs> Yes, kailangan niyang malaman kung ano ang ruta nitong jeep na sinasakyan namin to go around school. So, yes, naka-jeep kami mag-ina. Woohoo! Parang galing na ako Antipolo nito. Nag-jeep! Naglakad! Next natin, magbubus tayo, anak.
Yeah!
Kinatutuwaan ng mga netizens ang latest Instagram stories ng aktres na si Judy Ann Santos nitong araw ng Martes, August 22. Sa kanyang bidyong ibinahagi, makikita silang dalawa ng panganay na anak na si Yohan na nagko-commute sakay ng pampasaherong jeepney. Tuwang-tuwa ang mag-ina dahil tila first time pa lang yata sumakay ni Yohan sa isang jeep. Kwento ni Juday, kailangan matutunan ng anak sumakay sa iba't ibang klaseng pampublikong transportasyon, pauwi at papunta, lalo na't ngayong mag-aaral na ito ng kolehiyo. Bukod sa jeep ay plano pa ng mag-ina na sumakay sa isang bus. Ginawa nga nila itong isang maganda at masayang bonding mag-ina. Natuwa naman ang mga netizens sa pagkasimple at walang kaarte-arte ng mag-inang Judy Ann Santos at Yohan Agoncillo.
E-jeep kami! Woohoo! <laughs> Yes, kailangan niyang malaman kung ano ang ruta nitong jeep na sinasakyan namin to go around school. So, yes, naka-jeep kami mag-ina. Woohoo! Parang galing na ako Antipolo nito. Nag-jeep! Naglakad! Next natin, magbubus tayo, anak.
Yeah!